Hello, hello, what's up mga kabards? At na, uh, andito po tayo ngayon sa sa Sitio Calbon, Barangay uh, Mambog, Binangonan, Rizal. At kasalukuyan, eh, iyan po, rumaragasa po yung uh, ating uh, uh, creek. Ayun, naku, may natangay ata. Ayun. Ayan po, napakalakas po ng bagyong uh, uh, Enteng. Ito po ay isang uh, tropical depression lamang, pero grabe po ang lakas. Umabot po ay marami pong ibang mga puno at kabahayan na medyo na nasira po yan. Ayan po at napakalakas. Sa kasalukuyan, yun po ang uh, ating uh, bagyong uh, Enteng, eh, tumama po sa Bicol Region. Pero mukhang marami po yung nahagip niya. Ultimo dito sa Rizal, eh, marami po, lalo na po sa Tanay. Ayan po. Tayo po muna ay uh, sisilong at uh, ang uh, ito pong uh, M D R R M O, yan po yung uh, ating uh, pamahalaan ng uh, uh, gobyerno na yan po yung Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Eh, ipinahinto po ang uh, eskwela, ang pasok po ng mga bata sa school dahil po sa uh, lakas ng uh, ulan at hangin dito po sa ating uh, lalawigan. Um, ito po mga kaibigan, at um, ang sabi po sa PAGASA, ito po ay nasa uh, forty-five to fifty-five kilometers per hour ang lakas ng bagyong to. Pero na kagabi pa po yan, nagsimula po siya ng alas kwatro. Ngayon po, ayan po, umaragasa dito po sa mga dumadaan lang po tayo sa kalye. Ngayon po raw ay nasa seventy-five kilometers per hour. Hanggang ngayon po, mula kagabi ay hindi pa tumitigil ang bagyong ito, ang ulan. At uh, ating pong titingnan doon sa may harapan ang uh, sa kalsada kung ano po yung nangyayari. Ayan po, tingnan po natin. Medyo maayos naman po dito sa kalsada. Oh my God. At uh, ayun po, at mayroong mga nag uh, umapaw po doon sa banda doon. Yung yung uh, mga putik at eh, inaalis na ng mga tao doon dahil humaharang po sa kalsada. Ito po yung uh, medyo konti lang naman, pero maayos naman po sa, sa ngayon ang uh, takbo ng uh, trapiko. At uh, yan po muna sa ngayon. Maraming maraming po salamat at sa susunod po, antabayan niyo po tayo ang ating Patrol ng Bayan. Thank you.